Nanawagan ng grupo ng hog raisers sa pamahalaan na magdeklara na ng National State of Calamity sa bansa dahil sa pagdami ng lugar na apektado ng African Swine Fever. Nagbabala naman ang grupo na posibleng tumaas ang presyo ng baboy sa ber months kung hindi maaagapan ng ASF. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Daan-daang baboy na ang tinamaan ng African Swine Fever sa Batangas. Sa bayan ng Lobo, pinatay at ibinaon sa lupa ang mga apektado ng ASF. Ayon sa Pork Producers Federation of the Philippines, ibinibenta na ng palugi ang mga baboy sa Batangas na malapit sa mga lugar na apektado ng ASF dahil sa takot na mahawaan.
Yan ay one month ago, nasa 200 peso, 220 pesos per kilo ang farm gate price. Ang mga inahin dito, yung may mga bayan na may outbreak, binibili lang 2,000 eh, ang isang ulo. So 10 piso kada kilo. Eh 200 kilos ang isang inahin. So makikita mo yung kalugihang inaabot ng ating mga magbababoy.
Babala ng Pro-Pork kung hindi mabilis na mapipigilan ang pagkalat ng ASF sa Batangas, na isa sa mga pangunahing producer ng baboy para sa Metro Manila, tiyak na sisipa ang presyo ng baboy pagdating ng ber months.
Kaya kailangan madaliin, mabigyan ng bakuna. At ang presyo naman ng karneng baboy, pag hindi ito naagapan, itong lalawigan ng Batangas, at naubos itong baboy na ito, yung iba'y minadali, wala sa panahon ay binenta, pagdating ng October, naniniwala ako, biglang tataas ang presyo ng baboy dito sa Luzon.
Mula sa limang bayan nakaraang linggo, nasa walong munisipalidad na sa Batangas ang may kaso ng ASF, kabilang ang Lian, Rosario, Talisay, Lipa, Tuy at San Juan, gayon din ang Lobo at Calatagan na nagdeklara na ng state of calamity. Higit 1,500 baboy na ang isinailalim sa culling.
Mabilis ito. Almost 40 barangays yung nagkaroon agad ng ASF sa walong bayan ng Batangas. May mga bagong kaso, ibig sabihin talagang kumakalat pa sa ngayon. Lipa, na-declare niyan before na libre na sa ASF. So we're seeing a resurgence, possibly yung mga biyahero or sabi nila yung pag baha sa ibang lugar.
Para maabatan ang pagkalat ng ASF, target ng Department of Agriculture na umpisahan ang pagbabakuna sa mga baboy sa ikatlong linggo ng Agosto. 10,000 bakunang inilaan sa Batangas na sasailalim sa emergency procurement ng ahensya. Puspusan na rin ang pamimigay ng test kit sa mga posibleng apektado ng ASF.
Mamamahagi rin ang apog kontra pagkalat ng ASF sakaling bumaha. Pinahigpit na ang biosecurity sa Batangas at pinarami ang checkpoint para maiwasan ang paglabas-masok ng mga baboy na posibleng may ASF. Babayaran din ng 5,000 piso ang bawat isusukong baboy na may ASF.
Batangas, as of to date, ay merong almost 1 million hog population. That's practically 10% of the existing hog population na meron tayo sa buong bansa. And it's very important that we need to protect the remaining hogs. The DA is still on top of the situation.
Nanawagan naman ang ProPork na taasan ang indemnification fee at magdeklara na ng National State of Calamity o Emergency para makapaglaan ng higit 5 bilyong pisong pondo para sa malawakang pagbabakuna sa baboy kontra ASF.
Mga 150 billion na nawawala sa ating alagang baboy ang halaga. Eh, ngayon may panibagong outbreak, bumabalik dahil pag ganitong tag-ulan, mukhang mabilis ang pagkalat ng ASF. So para maproteksyonan ng lahat,
Hindi naman buong bansa yung merong ano, but the secretary will check on the merits. Bakuna na 350 million is for controlled vaccination. Ang number of doses nun ay 650,000. So, of course, hindi yun, para lang yun dito sa stage na ito ng vaccination procedure natin.
Muling iginiit ng DA na walang dapat ipangamba ang publiko. Hindi nakakahawa ang ASF sa tao. Tiyakin anyang naluto ng maigi ang baboy at iba pang klase ng karne. Hinihikayat ng ahensya ang mga hog raiser na huwag ibenta ang baboy na may sakit. Bagaman karaniwan anyang tumataas ang presyo ng baboy tuwing ber months, siniguro ng ahensya na sapat ito dahil may imported namang supply. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.